Ayan, dancers. Taga saan kayo?
Taga Isulan, sir.
Taga Isulan.
Calauag Dos.
Calauag Dos. Ilan kayo lahat na nag-perform?
Siyam, siyam.
Nine na mga bata. Saan sila nag-aaral?
Sa PC Bayanihan.
Ah, PC Bayanihan.
Opo. At saka Isulan National High School.
Very good. So si Ma'am Ruby ang inyong principal. Ma'am Ruby Lapides. Oo. Maganda si Ma'am Ruby. Ayan, Ma'am Ruby ang iyong mga pupils. Sila ang mga performers natin sa province. Thank you very much. Ano ito? Ah, okay.
Yan ang tinatawag, sir, na unta po.
Unta.
Animal.
Oo.
Yan, capacity at saka klong.
Ito, capacity.
Ayan po, ayan po.
Capacity.
At saka
Unta. Klong. Ayan. Kulintang.
Kulintang.
Kulintang. Very good.
Ito naman po yung dabakan.
Ano? Kabakan?
Dabakan.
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 Ah, tambol, dabakan.
At ito naman yung agong na maliit.
Agong na maliit. So, siyam sila lahat.
Yes, sir.
Very good. Kasi pag may program dito sa province, ay bisita, kayo kaagad ang tatawagin.
Oo.
Very nice.
Kay Alex Sagayan.
Anong grade na kayo? Ah, grade 2.
Grade 3. May first year high school.
Sino first year high school?
Yung isa doon. Present. Si Bugoy. Yun, sir. Oy.
Si Bugoy.
Idalok ya ngalan ka ting.
Sino nagatudlo sa ila ng magsayaw?
Ako, sir.
Ah, ikaw. Ano pangalan mo?
Alex Mandani, sir.
Ah, okay. Saan ka connected? Sa Dati nagasayaw ka lang?
Province. Sa GSO ko dapat, then naglipat naman ako sa SKPH.
So, nung ginagawa, oo.
ko na itong Maliit pa ako. Scholarship ko sa USM Kabacan ito. Kapapagarya Insam sa Bidadalin Dance Troupe sa Kabacan, Cotabato.
So, yung mga gamit, saan ang galing?
Sa akin, sir.
Ah, ito yung ito lahat.
Oo.
Oo. Okay. Very good.
Transfer naman ako doon sa MSU GenSan. Yun ang kanila grupo, Kapapagarya Insam.
Kapapagarya.
Pero hindi ako napalad na tapos.
Ah, sige lang, okay lang. Maganda naman ito.
Ito, kung may bisita kami, eh kung may bisita si Gob,
Oo. May Oo.
gatawag yung tourism sa akin, yung sila Tonet, o di kaya sila Gibson, yung membro ng tourism.
Oo. Oo. Tourism.
Under kay Sir Kahar Dalatin,
Sige. Sige.
ang ilang head office of the tourism.
Oo. Tourism. Sige. Thank you.
Okay sir, thank you po.